Hindi naman nakakalimutan yan eh. Nawawala lang sa isip. Totoo. Tama. Nawawala sa isip ngayon. Ano ang mangyayari kung nakalimutan mo magdamag yung gasol na yan na nakabukas? O di delikado kayo dyan. O, di ba? Ano mangyayari? Pagbukas mo kinabukasan, di sumabog kayo. Apoy. Aapoy yan. Kaya, ingatan ninyo yung ganyan. Kahit nga yung plantsa eh, ganun din. Naiwan yung plantsa sa pagmamadali, ayun, sunog na yung damit. Alam ko naman na ano eh, na hindi niyo naman sinasadya yan eh. Ang problema lang, nagiging makalimutin kayo sa pagmamadali. Kaya yung pagmamadali na yan, ang dami nakakalimutan eh. Eh kung nasunog tayo dito lahat, tapos ka ngayon. O, kakagamit mo ng cellphone nung gabi, nalobat ka. Ngayon, inaantok ka na ngayon, chinarge mo, nakalimutan mo ngayong hugutin. Dahil inisip mo, hindi, idlip muna ako ng konti. O, idlip lang ako ng konti. Hugutin ko din naman yan mamaya pagka na-charge. Yan ang problema eh. Ang tendency niya, makakatulog ka na niyan. O, magigising ka na lang, sunog na yung ano mo, bahay mo. Kasi, yung cellphone natin, hindi kasi pare-pareho yan eh. Yung quality ng cellphone eh. Yung iba na, pag na-overcharge, yan ang problema. Pag na-overcharge yung ano, yung cellphone, sumasabog talaga yung cellphone. Minsan, ang nangyari pa, ito pa, yung cellphone na naka-charge, hindi mo hinugot doon sa saksakan. Hugot ka lang, hindi mo naman tinanggal doon sa saksakan, tinanggal mo lang doon sa cellphone, delikado rin yan. Iinit yan. Nakalawit dyan, no? Kaya napapahamak eh. Ingatan nyo yung mga bahay ninyo. Kunting sablay lang dyan, ang daming napapahamak. Dahil sa pagiging makalimutin, sa pagmamadali, sa pagiging burara. Yan ang napapala natin. Kaya dapat maging aware lahat. Iingatan yung mabuti para hindi kayo mapahamak.